Good morning mga kabaka. Dito po tayo sa papastulan ng ano, baka namin. Oh, naging pispan na. Oh, buti na lang mayroong ano, tanim na napier grass. Halos isang oras na ano, umuulan kagabi. Kain dito sa ano, kabilang nagpapastulan ko. Pati itong ano, ginawa ko na silungan ng alaga ko na baka. Inaabot ng ano, tubig. Oh, tulang ano na, dagat na. Ito nagre-recover, nilagnat. Bale, apat yung nandito na baka. Yung tatlo nasa bukid. Ayan po yung kan, magkapatid na naulila. Yung, yun yung isa. Yung Brahman na native. Mga kabaka. Rain or shine. <laughs> Eh, nagdididi siya ng ano, Bear Brand na gatas. Hmm? Hmm? Grabe. Kahit pa paano mga kabaka, maghahanap ito ng ano, kakainan niya. Pupunta doon sa may napier grass. Saka hindi lang kan napier grass ang tanim ko, mayroon pa akong tanim na mais sa bukid mga kabaka. Talagang baha talaga. Isang oras lang ito kagabi. Ano, sumusunod yung ano, maliit na baka. <laughs> Kampisaw. Tubig talaga. Ganito ang sitwasyon dito mga kabaka sa pinagpapastulan ko. Kapag tag-ulan, talagang nagiging ano, pispan. Taon-taon. Yung mga tanim ko na mais ay saging pala. Yan yung tanim ko na napier grass. Yun yung ano, maliit na baka yung naulila, maghanap ng ano, pagkakainan niya. Berdeng berde. Itong tanim ko na napier grass. Hindi nakapagsimula na rin ako na kan mag-cutting mga kabaka.